Assalamualaikum sa inyong lahat dyan. Ayan, di <laughs> na lang tayo magpapakita. And shout out sa lahat ng mga nanood dyan. Ipaprepare ko lang tong mga chocolate na ating nabili. Ilalagay natin dito sa Tupperware na to kasi para mailagay na natin sa mga maleta. Ayan. So, pasensya na kayo guys, hindi na ako magpakita. <laughs> Oo. So, ano lang to eh, 3 minutes lang para mabilis. So, ilalagay ko lang sila dito. Ayan. So, unahin natin yung pink dahil sobrang dami na. Ayan, pula. Para maayos na. Oo, may lagay na sa ating ano, bagahe. 'Di ba? So, ayan, nagtataka kayo kung bakit <laughs> nakagani. Oo, kalahati na lang makikita nyo. Ayan, mga chocolate natin na mga nabili. Okay. Sige, pwede na yan. Mapuno na yan ito. Okay. Ang importante ay, ano siya, matatakpan natin. Yan. Tapos, i-tape na lang dito para kung sakali, kasi mainit din sa ano, sa eroplano, sa mga lagayan ng bagahe, mas maganda na yung naka-safe siya. Diba? So, ayan. Oo, diba? Oo, okay. Ayan, diba? So, sabi, ano, bumibigat na yung ating maleta pag lalagyan nito. Ayan. Okay. Ayan, guys. Kita nyo naman kung paano naipon ng mga chocolate. Ayan. Okay na yan, o, diba? O. Okay. So, dito naman tayo sa mga sneaker. So, parang mga ano lang siya, mga candy lang. O, mga Twix. Yan. So, Snickers, Mars. Ayan. Para sa mga bata, may ano natin sa kanila, may mga ay pasalubong tayo sa kanila. Diba? Yan. Okay. Ay, meron pa. Ayan. Ayan. O, diba? Okay. So, ang dami pa guys. Hindi pa na, ano, kailangan pabilihan ng mga Tupperware. Ayan, dito natin sa kabila ilagay. Saka ito, itong mga Kinder. Ayan, okay na yan. So, ang importante kasi dito, malagyan natin dito ng, ano eh, ang tawag doon, scotch tape. Para hindi siya, kahit mag-melted man, or mayroong mag-melted dyan, hindi siya matulo, diba? So, ayan, dito tayo sa KitKat, Kinder Bueno.
Yan, guys, pasensya na kayo ha. Hindi na ako magpakita. At nakita naman ninyo ako. <laughs> O, diba? Ayan, may natira pa. Pero okay na yan. I-ano na lang natin. Isingit. O, ayan. Okay, diba? Puno. So, nasa na yung takip? Ayan. O, diba? So, ang dami na nating naiano. Ayan, so may natira pa. Wait lang. Ito. Kukuha lang tayo ng may primer, guys. Kasi wala na tayong may primer. Kaya ito na lang. Panglagay ko na lang sa ating ano. Yan, ito stickers na mga ano to. Ano ba tawag dito? Peanut. Yan. Peanut siya. O, diba? Ito naman yung dairy cream. O, yan. Matutuwa na ang mga chikiting kahit paano, meron silang pasalubong na mga chocolate. O, diba? Yan. So, ito, ilalagay ko kasi kulang tayo ng lagayan, guys. Okay. So, lalagay natin sa sunod na mga araw na naman. So, yun lang, guys. Maraming salamat at meron na tayong nailagay sa ating mga Tupperware para mailagay na natin sa ating maleta. So, yun lang, guys. Bye-bye. And kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, mag-subscribe. Mag-subscribe ka na. <laughs> At huwag kalimutan kalimbangin ang ating bell para sa ganon ay ma-updated po kayo sa ating mga bagong video. So, yun lang, guys. And thank you po sa lahat ng suporta ninyo. Bye-bye! Masalama!